Hello mga katinders! Pansin niyo yung aking background. Yung may ano. Ito siya. Binilhan ko yung anak ko kahapon itong anime na to. So, actually ano yan eh, parang anim yan. So, flex ko lang. So, isa pa lang nabili ni <laughs> Mommy Tins kasi ang mahal, no? 275 isa. So, sabi ko, depende yung kita ko para makabili ako ng, baka makabili ako ng dalawa. Kasi alam nyo ba, yung vlog ko ngayon ay, kung napapansin nyo ay pamahal na pamahal yung mga bilihin, di ba? Kapag may 1,000 tayo, eh parang 3 to 4 items lang yung nabibili natin, 5 to 6 items. So, parang isang maliit na cellophane lang yung 1K ngayon. Pag medyo nakukumpleto mo yung paninda mo ay aabot ka ng 20K mga katinders. Pansin nyo ba? So, before ko mag-start yung aking vlog ay kape muna tayo para gising-gising. Kasi hapon ngayon, ayan. So, parang inaantok si Mommy Tins kaya naisipan ko magkape at kumain ng biskwit, tita. Ayan. Biskwit, biskwit lang muna tayo kasi medyo <laughs> tumataba na tayo. Ayan, so meron ako isi-share kasi pupunta ko dun mamaya. Saan mapunta niyo, Mommy Tins? <laughs> Punta ko dun sa pamilihan ko na para siyang sari-sari store pero malaking grocery store siya. Ina-allow niya yung mga mamimili na pwede patingi-tingi. Diba kasi nung mga suki ko na mga binibilhan lately ay hindi na pwede patingi-tingi, pa isa, pa dalawa. Kailangan yung per tie, 10 pieces, 20 pieces. So, ma-out of the budget talaga tayo. So, yung style ko, naghanap ako ng grocery store na kung nabibili ko lahat in a small amount of money kasi nga matumal lang. For example, 1,000. Yung aking 1,000 ay marami na akong nabibili niyan. Pa dalawa-dalawa, tatlo-tatlo, apat-apat. So, yun yung si-share ko sa inyo kasi hintay ko pa si Abby, no, na sundo sa akin mga 5 to 6 p.m. Ayan. So, kaya nagkakape muna si Mommy Tins ngayon. Ayan. So, kumusta yung araw niyo mga katinders? Kumusta yung bentahan nyo ngayon? Alam nyo ba, this week talaga ay sobrang tumal. Na-experience ko talaga na sobrang tumal. Alam niyo yung the whole day ka nakaupo na wala talagang bumibili. So, bumabawi siya yung magko-closing na ako. Yun lang ako, dun lang nagsidagsaan yung aking mga mamimili. Pero yung the whole day, as in, kahit weekend mga katinders. Kaya nga nung Sunday, kahapon, hindi ako nagbukas kasi parang minabuti ko na lang mag-rest, no? Kasi napakatumal nga. So kaya kailangan nating mag-adjust sa ating pamimili. Kailangan natin mag-budget para nabibili pa rin natin lahat na dumidepende lang tayo sa kita natin sa araw-araw.
Hello mga katinders, di ko pala na-flex kagabi yung grocery ko, no? Kalimutan ko sa sobrang mamadali. Kasi itong phone ko, video ko sana yung harapan ng grocery store pero medyo malabo na siya, no? So ito siya mga katinders. Felcris. Ayan, Felcris. Meron kasi dito malapit sa amin. Actually, yung kuya ko rin, doon din siya namimili yung mga patingi-tingi nga. So kasi yung dati ko na binibilhan ko na groceries ay parang di na siya pwede sa tingi. Kaya doon ako namimili sa yung Felcris nga. Meron lang malapit dito sa amin. So kaso lang, yung problema ko lang ay 7 p.m. ako nagko-close at 7 p.m. din sila nagko-close. Tapos nagbubukas sila ng alas 8. So it's either mag-early close ako ng 6 para may time pa ako, biyahe time at yun na nga, makahabol ako doon, or magko-close ako or ito-timing ko na lang na rest day ko. So ganun lang. Kasi ayoko na yung iasa ko sa iba. <laughs> Iasa ko sa mga kasamahan ko dito, baka mali-mali ang papabili. Okay? So yung nabili ko lang kahapon ay konti lang naman yun. More on mga drinks like Gatorade, yung mga wala silang Coke mismo. So binili ko yung Sprite mismo. Yung mga ganun na mga drinks lang. So isang bag lang. At meron pa naman akong stock sa tindahan. Okay? So, kumusta kayo mga katinders? Good afternoon. At ayan, so parang uulan dito ngayon sa Davao. At magpo 4 p.m. na.